Ang pagbagsak ng Syria sa kamay ng mga rebelde ay simbolo ng pagtatapos ng mahigit 2 dekadang pamumuno ng diktador na si Bashar al-Assad. Itong buwan ng Disyembre nang matagumpay na mapatalsik ng mga rebelde sa kapangyarihan si al-Assad, upang tudukan na ang mahigit isang dekada ng brutal na civil war, na kumitil na rin sa buhay ng daang-daang libong mga mamamayan ng Syria. Pero ang tanong, tuluyan na nga bang magwawakas ang madugong digmaan sa Syria? Sinong mga rebelde ang nasa likod sa pagpapatalsik kay Bashar al-Assad? Ano ang magiging epekto nito sa gitnang silangang Asya, lalo na sa mga bansang may kaugnayan sa Syria gaya ng Iran at Russia? At higit sa lahat, sino na ang sunod na mamumuno sa bansang ito? Yan ang mga katanungan na ating bibigyan kasagutan sa bidyong ito. Bago natin talakayin ang naging pagbagsak ng gobyerno ni Al-Assad sa kamay ng mga rebelde, atin munang pag-usapan kung paano nga ba nagsimula ang madugong civil war sa bansang Syria. Taong 2011 nang magsimula ang isang malawakang protesta ng taong bayan, upang ipanawagan ang pagbibitiw ng kanilang presidente na si Bashar al-Assad. Dulot na rin ito ng kaliwa't kanang mga korupsyon na nangyayari sa kanilang gobyerno, na sinabayan pa ng pagbagsak ng kanilang ekonomiya. Upang mapigilan ang paglawak pa ng mga protesta, gumamit na ng dahas ang puwersa ni Al-Assad, kabilang ang pag-aresto at pagpatay sa mga nagkikilos protesta. Ngunit imbes na mapatahimik ang mga kritiko na kumakalaban sa Syrian government, mas lalo pang nag-alab ang kanilang mga pagnanais na mapatalsik si Al-Assad sa kapangyarihan. Patuloy pang lumala ang mga nangyayaring protesta, hanggang sa tuluyan ng kumalat ang pag-aaklas ng mga tao sa malaking bahagi ng Syria, na siya namang dahilan ng pagsisimula ng isang madugong civil war, na tumagal ng 13 taon. Nagresulta ito sa pagkasawi ng mahigit sa 400,000 na sibilyan, kabilang ang mga musmos na bata na walang kamuwang-muwang sa nangyayaring digmaan sa kanilang bansa. Makailang ulit na ring napabalita sa international media ang paggamit di umano ng mga chemical weapons ng puwersa ni Al-Assad upang talunin ang mga rebelde na kumakalaban sa kanya. Mariing itong kinundena ng iba't ibang mga bansa kabilang ang Amerika, at ito ang nagtulak sa kanila upang makialam na sa nangyayaring digmaan sa Syria. Taong 2017 nang umpisahang bombahin ng US Air Force ang mga base militar ng Syria, at ang mga pasilidad na di umano'y imbakan ng mga chemical weapons ng puwersa ni Al-Assad. Dahil dito ay lumakas ang loob ng mga Syrian rebels, dahil pakiramdam nila ay suportado na sila ng Amerika. Ang Syrian Democratic Forces o SDF, na binubuo ng mga Kurdish fighters, ang numero unong puwersa na kumalaban sa Al-Assad regime, at sila ay sinuportahan ng mga Western countries gaya ng Amerika at United Kingdom.
Nariyan din ang iba pang mga rebeldeng grupo, na sinuportahan naman ng iba't ibang mga Arab countries gaya ng Jordan, Qatar, at Saudi Arabia. Dumagdag rin sa malaking problema ng puwersa ni Al-Assad, ang teroristang grupong ISIS o Islamic State of Iraq and Syria, na naghasik ng lagim sa malaking bahagi ng bansa noong 2014. Dahil sa pagdami ng mga puwersa na kumakalaban kay Bashar al-Assad, dito na siya napilitang humingi ng tulong sa kanyang mga kaalyadong bansa gaya ng Russia at Iran. Agad namang rumesponde ang Russian forces, at nagpadala sila ng mga fighter jets upang bombahin ang mga rebeldeng grupo na kumakalaban sa gobyerno ni Al-Assad. Tumulong na rin sa puwersa ng Syrian Army ang mga proxy group ng Iran gaya ng Hezbollah at Hamas, na nagkaroon ng malaking parte sa Syrian Civil War. Dahil sa mga tulong na natanggap mula sa Russia at sa mga proxy group ng Iran, matagumpay na nabawi ng puwersa ni Al-Assad ang mga lugar sa Syria na dating kinubkob ng mga rebelde. Mula 2016 hanggang 2020, nagtuloy-tuloy ang mga panalo ng Syrian forces sa mga labanan kontra sa mga rebeldeng grupo. Pansamantalang nahinto ang mga malalaking sagupaan, dahil na rin sa pagkalat ng COVID-19 pandemic sa buong mundo noong 2020. Naging tulay na rin ang pandemyang ito upang magkaroon ng mga ceasefire sa pagitan ng Syrian Army at mga rebeldeng grupo. Inakala ng maraming bansa na ito na ang simula ng pagtatapos ng madugong civil war sa Syria. Pero pagsapit ng 2024, muling umigting ang mga nangyayaring labanan sa hilagang bahagi ng Syria, matapos ang mga sunod-sunod na pag-atake na isinagawa ng mga rebeldeng grupo, na ngayon ay suportado naman ng bansang Turkey. At itong nakaraang buwan ng Nobyembre, isang supresang pag-atake ang inilunsad ng isang rebeldeng grupo, na tinatawag na Hayat Tahrir al-Sham na pinamumunuan ni Abu Mohammed al-Julani. Mabilis nilang nakontrol ang malaking bahagi ng Aleppo, na siyang pangalawa sa pinakamalaking syudad sa Syria. Agad namang umaksyon ang puwersa ni Al-Assad upang pigilan ang pagsulong ng mga rebelde. Sa tulong ng mga Russian fighter jets, binomba ng puwersa ni Al-Assad ang mga rebelde na umatake sa syudad ng Aleppo. Pero hindi ito naging sapat upang pigilan ang mga rebelde, na patuloy lamang na umabanti hanggang sa masakop na nila ang buong syudad. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakatapak muli sa Aleppo ang mga rebelde, mula nang mapasakamay ulit ito ng Syrian Army noong 2016. At itong nakaraang linggo lang, nang masakop na rin ng mga rebelde ang syudad ng Hama, na itinuturing na isa sa mga mahahalagang syudad sa northern Syria. Ang syudad ng Hama ay ang lugar na direktang nag-uugnay sa syudad ng Aleppo na kontrolado na ng mga rebelde, at sa syudad ng Damascus na siya namang kabisera ng Syria. Dahil dito ay magiging madali na lang para sa mga rebelde ang umatake sa Damascus. Ang nakakapagtaka, bakit walang masyadong resistance ang ipinakita ng mga puwersa ni Al-Assad, at mabilis lamang silang umatras sa mga labanan.
Gayong nagawa naman nilang paatresin dati ang sandamakmak na rebeldeng grupo, noong kalagitnaang bahagi ng Civil War. Ang sagot sa katanungang iyan ay, walang masyadong suporta o tulong ang natanggap ng Syrian Army mula sa mga kaalyado nitong bansa na Russia at Iran. Ang Russia ay abala ngayon sa pakikipagdigma nito sa bansang Ukraine, na patuloy na sinusuportahan ng NATO. Dahil dyan ay naging limitado lang ang naging tulong ng Russia sa Syria. Samantalang ang mga proxy group ng Iran gaya ng Hezbollah at Hamas, na malaki ang naitulong noon sa puwersa ni Al-Assad, ay napinsala ng husto dahil sa walang humpay na airstrike at pag-atake na inilunsad ng bansang Israel laban sa kanila. Matatandaan natin na halos mapulbos na ang Hamas sa nagdaang giyera sa Gaza, dahil sa mga matitinding airstrike at ground assault na isinagawa ng IDF o Israel Defense Forces. Nagresulta din ito sa pagkakasawi sa mga matataas na lider ng Hamas, na nagdulot ng matinding dagok sa kanilang grupo. Ang Hezbollah naman ay dumaan din sa matinding pinsala, dahil rin sa mga magkakasunod na airstrike ng IDF laban sa kanila. Dahil sa kakulangan ng tulong, mabilis na natalo ang puwersa ni Al-Assad, na nagresulta sa mabilis na pagbagsak ng Damascus sa kamay ng mga rebelde. Napabalita na agad tumakas sa Syria si Bashar Al-Assad kasama ang buo nitong pamilya. Sa ngayon ay nasa Russia na raw si Al-Assad, at mabilis siyang binigyan dito ng political asylum. Ngayong bumagsak na ang rehimeng Al-Assad, sino na ang sunod na mamumuno sa Syria? Sa ngayon, ang kontrol ng kapangyarihan sa Syria ay nasa kamay na ng rebeldeng grupo na HTS o Hayat Tahrir al-Sham, na siyang responsable sa pagpapabagsak sa gobyerno ni Al-Assad. Pero bago ang lahat, sino ba ang HTS at paano sila nabuo? Ang grupong Hayat Tahrir al-Sham ay nabuo dahil sa pagsasanib puwersa ng iba't ibang mga rebelde grupo sa Northern Syria. Ang grupong Jabhat al-Nusra na pinamumunuan ni Abu Mohammed al-Julani ay dating kaalyado ng isa pang teroristang grupo na Al-Qaeda. Taong 2017 nang humiwalay ang paksyon ni al-Julani sa Al-Qaeda, at bumuo sila ng isang malaking grupo sa pamamagitan ng pakikipag-alyansa sa iba pang mga rebeldeng grupo. Maraming eksperto ngayon ang naniniwala na ang grupong HTS na ang ko-control sa gobyerno ng Syria. At ang grupong ito ay nasa ilalim ng impluwensya ng bansang Turkey, na mahigpit namang kalaban ng mga Kurdish na sinusuportahan naman ng Amerika at ng mga Western countries. Maraming eksperto rin ang naniniwala na maaaring gamitin ng Turkey ang bagong pamunuan ng Syria sa ilalim ng HTS upang atakihin ang mga Kurdish. Kung babalikan natin ang kasaysayan, napakalalim na rin ang hidwaan sa pagitan ng bansang Turkey at ng mga Kurdish, na makailang ulit nang nagsagupaan.
Mariin kasing tinututulan ng gobyerno ng Turkey ang pagkakabuo sa Kurdistan Region, na siyang lugar ng mga Kurdish. Ang SDF o Syrian Democratic Forces ay ang isa sa pinakamalaking paksyon ng mga rebeldeng grupo sa Syria, at karamihan ng mga miyembro nito ay mga Kurdish fighters. Ayon sa mga eksperto ay hindi malayong magsagupaan ang HTS na sinusuportahan ng Turkey, at SDF na suportado naman ng Amerika. Kaya marami pa rin ang nagdududa kung talagang makakamit na ba ng Syria ang inaasam nitong kapayapaan. Matapos ang pagbagsak ng rehimeng Al-Assad, agad na binomba ng Israel at Amerika ang ilang bahagi ng Syria. Partikular na tinarget ng Israel Defense Forces ang mga base militar ng Syria, upang wasakin ang mga kagamitang pandigma na iniwan ng mga kasundaluhan ni Al-Assad, gaya ng mga air defense system, mga fighter jets, attack helicopters, mga battle tanks, at maging ang imbakan ng mga armas at missile ay hindi pinaligtas ng IDF. Nitong mga nakaraang araw ay agad na ipinadala ng IDF ang kanilang puwersa sa Golan Heights, upang paigtingin ang kanilang pagbabantay sa posibilidad na pag-atake ng mga rebelde sa kanilang bansa. Bagamat nakaalerto ang IDF, nag-alok naman si Israeli President Benjamin Netanyahu ng pakikipagtulungan sa mga rebeldeng nagpabagsak sa gobyerno ni Al-Assad at kumokontrol ngayon sa Syria. Sinabi ni Netanyahu na handang makipagtulungan ang kanilang bansa sa mga rebelde, pero kaakibat nito ang isang matinding babala, na kapag may ginawang hindi maganda ang mga rebeldeng ito laban sa Israel, ay hindi magdadalawang isip ang IDF na sila ay pulbusan. Sa kabilang banda, binomba naman ng Amerika ang mga lugar na pinagkukutaan ng mga teroristang grupo gaya ng ISIS, na di umano ay nagbabalak na maghasik ulit ng lagim sa Syria. Ang pagbagsak ng rehimeng Al-Assad sa Syria ay siguradong magdudulot ng malaking epekto at pagbabago sa buong rehiyon ng gitnang bahagi ng Asya. Inaasahan na mababawasan na ang impluwensya ng Russia sa rehiyong ito, at sigurado rin na magdudulot ito ng malaking dagok sa panig naman ng Iran. Dati ay malayang nakakadaan sa mga bansang Iraq at Syria ang mga armas at tulong pinansyal na ipinapadala ng Iran sa mga proxy group nito na Hezbollah at Hamas, na patuloy na lumalaban sa Israel. Ayon sa mga eksperto, ngayong kontrolado na ng mga rebelde ang malaking bahagi ng Syria, siguradong mahihirapan na raw ngayon ang Iran na suplayan ng armas ang Hezbollah at Hamas. Dahil dito ay sigurado na raw ang paghina ng mga proxy group ng Iran, at ito ay malaking pabor naman para sa bansang Israel. Agad na sinisi ng Supreme Leader ng Iran na si Ali Khamenei ang Amerika at Israel, na silang responsable daw sa pagpapabagsak sa rehimeng Al-Assad.
Ngayong nakalaya na ang mga mamamayan ng Syria mula sa brutal at mapang-abusong pamumuno ni Bashar al-Assad, marami ngayon ang nagdiriwang at nag-aabang kung ano na ang magiging sunod na kabanata sa bansang ito. Marami ang naghahangad na sana ay tuluyan ng magwakas ang madugong civil war, at tuluyan ng makamit ng mga mamamayan ng Syria ang kapayapaan at kaayusan sa kanilang buong bansa.